Most of the time, simple or hindi komplikado ang HFMD.
Paano ba ito nakukuha?
Ang HFMD or ang hand, foot, and mouth disease ay isang nakakahawang sakit dulot ng viral infection.
Kapag nahawa po ang ating mga chikiting, meron po bang lunas sa sakit na ito? Magandang araw mga kabarangay Bell-Kenz. Welcome back sa isa na namang kwentuhang puno ng kaalaman dito sa Real Talk with Doc. Ako po si Dr. Jawo, handang makipagkwentuhan at maghatid ng mga tips para sa kalusugan ng buong pamilya. Alam nyo ba, may sakit na kapag tag-ulan, parang uninvited guest na biglang kumakatok sa pintuan ng ating mga bahay. Nako, akala mo lagnat lang pala, pero aba, may mga singaw at may mga rashes pa sa kamay at paa. At nakakatakot, lalong-lalo na kapag anak mo na yung tinamaan. Ito ang tinatawag na hand, foot, and mouth disease or HFMD. Kaya tara, samahan niyo akong tuklasin kung ano nga ba ang HFMD at paano natin mapoprotektahan ang ating mga chikiting laban dito. Para mas malinaw at mas malalim nating maintindihan ang HFMD, makakasama natin ngayon ang isang eksperto pagdating sa infectious disease. Mga kabarangay Bell-Kenz, bigyan natin ng mainit na pagtanggap si Dr. Rozelle Jade Javier. Welcome to the show, Doc Jade.
Maraming salamat, Doc Joe, at hello sa ating mga taga-Barangay Bell-Kenz. Masaya akong makasama kayo ngayon upang talakayin natin ang isang importanteng topic na dapat alam ng lahat ng mga magulang at pamilya.
Speaking of family, madalas po nating naririnig sa mga magulang ang HFMD lalo na kapag nagkakaroon ng outbreak sa mga schools, sa preschools at sa ating komunidad. Pero para malinawan tayo, ano nga ba ito at ano ang mga common symptoms na dapat bantayan ng ating mga parents?
Ang HFMD or ang hand, foot, and mouth disease ay isang nakakahawang sakit dulot ng viral infection. Ang most common viruses na nagko-cause nito ay ang Coxsackie A16 virus or Enterovirus 71. Ang mga pinakapangkaraniwang sintomas ng HFMD ay ang paglalagnat, pagsakit ng lalamunan, at pagkakaroon ng mga singaw sa bibig, kagaya ng nasabi mo kanina, at pagkakaroon ng mga rashes or pantal sa katawan. Ang pinakapangkaraniwan na lugar sa katawan kung saan lumalabas ang rashes ay sa kamay, sa paa, at minsan sa may puwitan o sa likod. Kaya ito tinawag na hand, foot, and mouth disease. Ang pinakapangkaraniwang tinatamaan ng infection na ito ay ang mga bata.
Usually, mga 5 years old pababa. Minsan, kahit mga sanggol natatamaan nito. Pero, from time to time, may mga matatanda or adults na nagkakaroon ng ganitong infection. Most of the time, Doc Jawo, simple or hindi komplikado ang HFMD. Kusang gumagaling ang infection. Pero there are rare instances na nagiging severe or complicated ang infection, kung saan may ilang komplikasyon ang HFMD kagaya ng encephalitis or pamamaga ng utak, myocarditis or pamamaga ng puso, at yung iba nahihirapang huminga or nadidehydrate kung saan kinakailangan nilang makonfine sa hospital.
Paano ba ito nakukuha, Doc Jade?
Kagaya ng nasabi natin kanina, ito ay nakakahawang infection. The manner of transmission is through droplet, through laway, plema, or yung fecal oral route sa dumi. Minsan, halimbawa, sa pakikipag-usap, sa pagbahin, or sa pag-ubo, pwedeng ito ay nakakahawa. Or minsan, halimbawa, sa mga magulang, pagpapalit ng diaper, lalo na kapag hindi naghuhugas ng kamay, pwede itong nakakahawa. Sometimes also, kapag hindi tayo maingat sa ating mga gamit, hindi gaanong nalilinis ang mga gamit, sa mga kontaminadong gamit, kagaya ng mga laruan ng mga bata, ito ay pwede ring makuha. Yung infection pwede ring makuha doon.
So marahil ang sunod po nilang tanong ay, kapag nahawa po ang ating mga chikiting, meron po bang lunas sa sakit na ito, Doc Jade?
Bilang ito ay isang viral infection, walang kailangang antibiotic, that's number one, kasi ito ay isang virus, no? Ito ay kusang gumagaling sa loob ng pangkaraniwan 7 hanggang 10 araw. Pero habang may sintomas ang isang bata or isang pasyente, may mga ilang lunas tayong pwedeng ibigay habang nasa bahay. Number 1, adequate hydration, painumin ng tama, pakainin ng tama, regular diet. At kung may lagnat, bigyan ng mga gamot para sa lagnat, paracetamol, ibuprofen. Kung masakit ang lalamunan, mga pain relievers. Importanteng malaman ng mga taga-barangay Bell-Kenz na ang treatment for HFMD ay mainly supportive. Pero importante na malaman din nila na ang mga komplikasyon ng HFMD ay dapat binabantayan. So, kailangan malaman natin yung mga yon para alam natin kung kailan kailangang dalhin ang mga pasyente sa hospital.
Doc Jade, marahil marami sa ating tagapanood ang magtatanong tungkol po sa paggamit ng mga ointments dahil alam natin na yun po yung una nilang ikakabahala, yung mga rashes sa kamay, sa paa.
Alamin kung anong ointment ba ang ilalagay ninyo sa rash. Pero kung ang tanong, antibiotic ointment po ba yan? Kung antibiotic ointment po yan, baka hindi po ito kailangan. Lalo na kung wala namang bacterial infection ang rashes ng inyong anak.
So kung soothing ointments, best po na magtanong sa inyong friendly doctor.
Ano po ba, Doc Jade, yung mga practical tips na pwedeng baunin ng ating mga parents at sa ating mga taga-kabarangay in general mula sa talk po na ito?
Kagaya ng karamihan ng mga infectious diseases, hygiene talaga ang isa sa pinaka-importante para ma-prevent ang HFMD. So hygiene practices, araw-araw na pagliligo, at isa sa pinaka-importante ay yung tamang paghuhugas ng kamay. Tamang paghuhugas ng kamay, so using soap and water or yung ating mga alcohol-based hand rubs. So isa pa is yung disinfection ng mga gamit ng mga bata or ng mga pasyente na may HFMD. Isa pang paraan para ma-prevent is yung pag-iwas sa pakikisalamuha sa mga tao na may sintomas ng HFMD. So one practical tip, lalo na sa mga magulang ng mga bata na mukhang may ganitong infection, kung sinususpetsa po ninyo na may ganitong infection ang inyong anak, ipagbigay alam kaagad sa number 1, doktor. At number 2, siguro lalo na kung pumapasok na po sa school yung mga anak ninyo, ipagbigay alam sa kanilang mga guro o paaralan because HFMD commonly causes outbreaks in schools and daycare centers.
Napakalinaw ng mga explanation mo, Doc. Pero bago tayo magtapos, ano po ang huling mensahe na gusto niyong ipabaon sa ating mga kabarangay Bell-Kenz?
Bilang parting words sa ating mga taga-barangay Bell-Kenz, ang HFMD or hand, foot, and mouth disease ay isang nakakahawang sakit na maaaring tumama sa kahit sino pero pinakapangkaraniwan sa mga bata. So, importante na maaga nating makilala ang mga sintomas ng infection na ito. Prevention is always better than cure. Kaya importante na malaman natin kung papaano maiiwasan, maagang pagkonsulta sa doktor at maagang pag-identify ng mga possible complications para hindi na lumala ang HFMD.
Napakaganda ng mga natutunan natin ngayong araw. Maraming maraming salamat po, Dr. Jade, sa pagbibigay ng kaalaman at mga tips para sa ating pamilyang Pilipino.
Thank you rin, Doc Jawo, at sana marami tayong naabot at natulungan sa episode na ito.
At syempre, salamat sa inyong lahat, mga kabarangay Bell-Kenz, sa pagtutok dito sa Real Talk with Doc. Ako po si Dr. Jawo, lagi niyong kasama sa Usapang Pangkalusugan. Huwag niyong kakalimutan i-like, i-follow at i-subscribe ang Bell-Kenz sa Facebook at YouTube para lagi kayong updated sa mga usapang pangkalusugan na swak sa inyo at sa pamilya. At syempre, tandaan natin ha, kapag may narinig kayong HFMD, hindi yan hotdog, fried chicken, mami at donut. Nako, sana ganun na lang yun kasimple. Pero seryoso mga kabarangay, hand, foot, and mouth disease po iyan.
Delikado, nakakahawa, ngunit maiiwasan po natin para sa proteksyon ng ating mga chikiting. Kaya bantayan natin ang kalusugan ng ating pamilya. Hanggang sa susunod, mga kabarangay Bell-Kenz, stay safe, stay strong, stay healthy.
Stay safe, stay strong, stay healthy.